Gusto ko lang pong i-share itong post na ito ng isa sa mga idolo natin sa social media. Yan po ay si Attorney Jesus Falcis. Napakaganda ng kanyang mga post. Talagang may matututunan tayo. Pwede niyo i-follow ang kanyang social media platform, ang kanyang Facebook account. Dapat lang na lumago yung mga platform ng mga katulad nila. Ito po ay tungkol sa South Korea's president na kamakailan ay na-impeach na rin. Susunod na daw ba si Sara Duterte? Dahil nakita ni attorney yung pattern, yung pag-meltdown na itong South Korean president na ito, nakikita niya yon sa nangyayari naman kay Sara Duterte. So ito ba ay isang indikasyon na mukhang yung ikinikilos ni Sara Duterte ay doon din patutungo? Nakita niya yung pattern ng problema sa politika sa South Korea. Ito yan, first impeachment vote failed. Yung unang vote dito sa South Korean president na ito. Then, nag-meltdown and lash out si President Yoon against his critics. Katulad ng ginawa ni Sara Duterte, nagme-meltdown anytime. Basta merong isang akusasyon or baho na lumabas tungkol sa kanya, magme-meltdown yan. At syempre, kung ano-ano ang ipaparatang sa kanyang mga critics, ganyan ang ginawa na itong mga ito, and even some allies. Obviously, it turned out or it turned off or na-turn off yung iba niyang mga allies. So, ang nangyayari, akala niyo lang, pero marami nang bumabaliktad. Yung mga dating taga-suporta ni Sara Duterte, ngayon ay natatabangan na rin. Ang nakikita ko nga kahit si Robin Padilla mukhang natatabangan na rin. <laughs> You see, at yung iba pang mga allies. Yung mga dating taga-suporta, yung mga dating nasa social media rin na may mga pangalan, makikita mo na hindi gusto, hindi nagugustuhan itong ginagawang ito ni Sara Duterte. So balik tayo dito. Sa pangalawang impeachment vote, nag-succeed na with 2,000 or 204 votes, opposition party bloc vote plus some of his allies. Halimbawa sa Senado, ay kung yung opposition or kung yung mga ayaw kay Duterte, dati pa, sabihin na natin,